Isang panibagong insidente ang naganap sa South China Sea matapos muntik nang magbanggaan ang isang fighter jet ng China at isang military aircraft ng United States Air Force habang ito ay nagmo-monitor sa rehiyon. Ayon sa inilabas na video footage ng Pentagon, makikita ang agresibong kilos ng Chinese fighter jet na muntik nang humampas sa eroplanong Amerikano. Ito ay bahagi umano ng patuloy na panghaharas ng China sa Indo-Pacific region, dahilan kung bakit patuloy na tumataas ang tensyon sa lugar. Dahil sa mga mapanganib na hakbang ng China, nagpasya ang Amerika at Canada na magsanib puwersa upang pigilan ang mga ganitong aksyon. Nagpadala na rin ng malalaking aircraft carrier at barkong pandigma sa Indo-Pacific region upang ipakita ang kanilang kahandaan sa anumang posibleng banta. Ngunit sapat ba ito upang pigilan ang lumalawak na impluwensya ng China sa rehiyon? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa kabila ng mga babala mula sa iba't ibang bansa, nananatiling matatag ang presensya ng China sa South China Sea. Patuloy ang paglalayag ng malalaking barko ng Chinese Coast Guard sa loob mismo ng Exclusive Economic Zone o E E Z ng Pilipinas, partikular sa malapit na baybayin ng Zambales. Ayon sa international law, ang ganitong kilos ay itinuturing na iligal, lalo na't sakop ng Pilipinas ang nasabing teritoryo. Hindi ikinatuwa ng Amerika ang patuloy na paglabag ng China sa kasunduan ng mga pandaigdigang batas. Sa katunayan, ito ang isa sa mga pangunahing dahilan ng tumitinding iringan sa pagitan ng Washington D C at Beijing. Dahil dito, patuloy ang pagpapalakas ng U S sa kanilang military presence sa Indo-Pacific region. Kasabay ng lumalalang tensyon, mas pinaiigting naman ng Amerika ang kanilang depensa sa Indo-Pacific. Mas pinalakas ang mga base militar sa iba't ibang bansa gaya ng Taiwan, Japan, South Korea at Pilipinas upang tiyakin ang seguridad ng kanilang mga kaalyadong bansa. Gayunpaman, batid ng maraming eksperto na sa lahat ng bansang ito, ang Pilipinas pa rin ang may pinakamahinang depensa. Bilang tugon, isinagawa ng Amerika ang iba't ibang hakbang upang palakasin ang kanilang ugnayan sa Pilipinas, kabilang na ang pagsasagawa ng joint military training at intelligence sharing. Patuloy rin nilang iginigiit ang kanilang mandato na ipagtanggol ang Pilipinas sakaling magkaroon ng direktang banta mula sa China. Ngunit hanggang saan maaaring umabot ang tensyon na ito? Posible kayang humantong sa aktwal na sagupaan ang alitang ito?
Dahil sa patuloy na panggigipit ng China sa mga bansang may interes sa South China Sea, nagpasyang makialam ang Canada. Inanunsyo ng Amerika at Canada ang kanilang joint military operations upang pigilan ang patuloy na agresibong aksyon ng China sa South China Sea at West Philippine Sea. Sa katunayan, maging ang Royal Canadian Navy ay hindi rin nakaligtas sa panggigipit ng Chinese Coast Guard at Chinese Navy. Ilang ulit na ring bumuntot ang mga barko ng China sa mga sasakyang pandagat ng Canada sa kanilang pagdaan sa South China Sea. Bilang bahagi ng kanilang pangako na mapanatili ang kalayaan at seguridad ng paglalayag sa Indo-Pacific, pinagsama na ng Amerika at Canada ang kanilang puwersa sa rehiyon. Ayon sa ulat ng C T V News, magkasama ng naglalayag ang U S S Higgins ng Amerika at H M C S Ottawa ng Canada sa karagatang malapit sa West Philippine Sea. Ito ay bahagi ng Operation Horizon o isang hakbang upang matiyak na mananatiling ligtas ang rehiyon sa kabila ng lumalalang tensyon sa pagitan ng China at iba pang mga bansa. Ngunit hanggang kailan magiging epektibo ang mga ganitong operasyon sa harap ng patuloy na agresibong kilos ng China? Kasama sa mandato ng mga barkong ipinadala sa Indo-Pacific ang conflict readiness o ang paghahanda sakaling lumala pa ang sigalot sa rehiyon. Ibig sabihin, anumang oras ay nakahanda ang mga puwersa ng Amerika at Canada upang tumugon sa anumang banta mula sa China. Sa katunayan, hindi lamang sa dagat nagaganap ang tensyon. Kamakailan, sa isang routine operation ng Canadian Air Force sa South China Sea, nakatanggap ang kanilang mga tauhan ng radio communication mula sa Chinese Navy. Sa mensaheng ito, tahasang itinaboy ng China ang Canadian helicopter kahit na ito ay lumilipad sa international airspace, isang bahagi ng himpapawid na dapat ay malayang magamit ng anumang bansa. Ang ganitong uri ng pagbabanta ay hindi na bago. Ilang beses nang nagkaroon ng malapitang engkwentro sa pagitan ng militar ng China at Amerika kung saan muntik nang humantong sa seryosong insidente ang kanilang mga sagupaan. Isang malinaw na halimbawa ng agresibong kilos ng China ang inilabas na video footage ng Pentagon kung saan makikita ang isang Chinese J eleven fighter jet na halos bumangga sa R C one thirty-five Rivet Joint, isang reconnaissance aircraft ng U S Air Force. Ayon sa Indo-Pacific Command, ang ginawa ng Chinese fighter jet ay isang unsafe maneuver at isang provocative action na maaaring magdulot ng seryosong aksidente.
Ayon naman sa ulat ng U S military, patuloy na lumalala ang tensyon sa Indo-Pacific matapos maganap ang isang delikadong insidente sa himpapawid na naglalaman ng isang unprofessional intercept ng isang Chinese fighter jet sa U S Air Force B twelve aircraft. Sa mga larawan at video footage na inilabas ng U S military, makikita na halos sampung talampakan na lamang ang distansya ng Chinese jet mula sa R C one thirty-five Rivet Joint Reconnaissance Aircraft, isang sasakyang panghimpapawid na ginagamit ng Amerika upang mag-monitor ng mga galaw sa rehiyon. Ang pagkakalapit ng dalawang military aircraft ay naglagay sa kanila sa panganib ng posibleng banggaan na tila isang sinasadyang aksyon ng China upang magbigay ng mensahe sa Amerika. Bakit nga ba lumala ang mga insidenteng ito? Isang indikasyon ito ng patuloy na pagpapakita ng lakas ni Beijing sa harap ng patuloy na presensya ng Amerika at iba pang alyado sa rehiyon. Ang mga ganitong aksyon ay bahagi na ng patuloy na agresibong kilos ng China laban sa mga operasyong pangmilitar ng Amerika sa rehiyon. Ayon sa mga declassified na ulat mula sa Pentagon, mula pa noong twenty twenty-one, umabot na sa isang daan at walumpung insidente ng risky intercepts ang isinagawa ng China laban sa mga U S spy planes. Sa kabila ng mga ito, iginiit pa rin ng Amerika na magpapatuloy sila sa kanilang legal na operasyon alinsunod sa mga internasyonal na batas at kasunduan. Ipinagtanggol ng China ang kanilang aksyon at sinasabing pumasok ang mga U S spy planes sa kanilang training area. At pinagsasabihan ng Amerika na huwag makialam sa mga territorial na issue ng China. Bilang tugon sa ganitong mga insidente, ipinakita ng U S Department of Defense ang mga video footage ng mga engkwentro sa himpapawid at dagat. Sa isang footage mula sa East China Sea, malapit sa Taiwan Strait, makikita ang isang Chinese fighter jet na nanghimasok sa operasyon ng U S aircraft. Pinaputukan pa ito ng walong beses ng mga flares, isang akto na itinuring ng Amerika bilang isang mapanganib at provocative action. Ayon sa ulat, tinatayang nasa siyam na raang talampakan lamang ang layo ng Chinese jet mula sa eroplano ng Amerika at halos nagkakaroon na ng alitan sa pagitan ng dalawang bansa. Habang patuloy na lumalala ang tensyon sa Indo-Pacific, isang malaking tanong ang naiisip ng marami gaya ng kung ano ang magiging epekto ng ganitong mga insidente sa kaligtasan ng rehiyon.
Makikita sa mga video footage na ipinakita ng Pentagon na sinadyang inilagay ng China sa panganib ang mga American military assets sa pamamagitan ng mga delikadong aksyon, kabilang na ang malapit na paglapit ng kanilang mga fighter jets sa mga eroplano ng U S. Lalo na't ang mga operasyon ng U S military sa Indo-Pacific ay may layuning mapanatili ang kalayaan at seguridad ng paglalayag sa rehiyon, isang rehiyon na ngayon ay puno ng geopolitical tensions dahil sa mga claims ng China sa South China Sea at West Philippine Sea. Isa pang insidente na nagpatindi ng mga tensyon sa rehiyon ay nang magkaroon ng engkwentro ang U S Navy destroyer at isang Chinese warship. Sa isang video na inilabas ng Department of Defense, makikita ang mga aksyon ng Chinese warship na halos isang daan at tatlumpung metro lamang ang layo mula sa barko ng Amerika. Dahil dito, napilitan ng U S Navy destroyer na magbago ng direksyon at magbawas ng bilis upang maiwasan ang banggaan. Ang insidenteng ito ay nagdulot ng galit sa Amerika na nagbigay ng pahayag na naglalayong ipatigil ang mapanganib at provocative actions ng China sa rehiyon. Sa kabilang banda, itinanggi ng China na sila ang may kasalanan at inakusahan pa ang Estados Unidos na naglalabag sa international law habang nagsisimula ng magbalik sa pagtatanggol ng kanilang mga interes si Donald Trump. Sa posisyon ng Pangulo ng Estados Unidos, ang mga nangyaring engkwentro sa Indo-Pacific ay patuloy na nagpapakita ng paglaki ng tensyon sa pagitan ng mga superpower na bansa. Paano nga ba matatapos ang mga patuloy na pagsubok ng China sa mga operasyon ng Amerika? Sa patuloy na agresyon ng China, marami ang nag-aabang kung ano ang magiging susunod na hakbang ng mga bansa sa rehiyon at kung anong epekto ito sa global na seguridad. Ang mga insidenteng ito ay nagpapakita ng tumataginting na usapin ng teritoryo at ang patuloy na paghahangad ng China ng mas malaking impluwensya sa rehiyon. Samantalang ang Amerika, kasama ang kanilang mga alyado, ay nagsisikap na mapanatili ang kalayaan ng paglalayag at panghimpapawid sa kanilang lugar na may mahigpit na geopolitical significance. Ano sa tingin ninyo ang epekto ng mga insidenteng ito sa relasyon ng U S at China? Ikomento ang iyong opinyon sa comment section down below at huwag kalimutang mag-subscribe para sa mga susunod na updates.